Hello, mga guys. Nandito kami. Masaya ako.
Masaya ka ba ngayon?
Dahil ito, kamatuoran ito. Habang nabubuhay ang tao, magsaya. Kay pag mamatay ka na, adto ka na ha morgue.
Ba't mamamatay agad? Ba't mamamatay agad? Parang lasing ka na ata, no?
Diri lasing, ba't nangyari? Biling bigas.
<laughs> Kasi, anong ano mo, anong masasabi? Ano, ikaw masyado pa. <laughs> Siguro
Ay, pag lulong-lulong meron.
Ano nga sabi mo sa limpo natin?
Alam mo, mga kapatid, wala na. Kuan na, limas na. <laughs> Alam mo, guys, ako, mababalik ang mga pangarap. Makakain ako sa loob ng isang araw tatlong beses. Tapos, berat ka ni Mer, di kita na eh, mo kay turog. Di ayaw ko.
Nag-vlog tayo.
Salamat han Ginoo. O, ako ay pagbuwisit kay adi kami nagaglab.
Ano gagaga? Wag, ano, cheers muna, cheers.
kaya ako, Nagpapasalamat ako han Ginoo, tak anak, may-ada gihap. Sa importante, nainom. Masaya ako. Kaya nagpapasalamat ako han Ginoo. Ako nabubuhi pa. Pero pag mamatay na ako, ulo di, <laughs> hindi na balay. Kaya wala mo
Ano mensahe mo sa mga anak mo naman kila ate?
Alam mo, hi kuan, hi kuan, hi Sali.
Namimiss mo ba sila?
Natutuwa ako, anak nga hi Sali. Sali, magparamdam ka. Kay sa totoo lang, ako, mahal na mahal kita. Pero malalaman mo pag mawala ang nanay mo, mimiss mo. Pero huwag mo ako pag-miss ha, pag mamatay na ako. Dahil ikaw, hindi ka namimisid.
<laughs> Hindi, busy lang yun. Busy lang yun, ah.
Busy ka, Akaw, natutuwa ako, anak, nga ikaw gud an breadwinner.
Oo, busy lang yun sila.
Alam mo, sa totoo lang, akaw, bilib ako sa'yo, anak. Pati Sali, pati Marie. Lahat kayo, mga mahal kong anak. Pero alam mo, sa totoo lang, lahat ginagawa mo, ginagampanan dapat. May asawa ako, pero hindi ko iniintindi, putang ina. Peste, may mga saging, may pa mga hotdog. <laughs> Pero, hirap paghunahunahon nga kamatunon na ito. Pero ayaw, diri, diri, diri. <laughs> Kaya ko, itak anak, lahat sila dinadasal ko. Wala akong kinampihan nga anak, nga may pera mawala. Bahala sila. Salamat ha Ginoo. Akaw, nagpapasalamat din ako sa'yo. Nga ikaw humahandle. Alam mo, sa totoo